Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At tungkol ito sa mag-asawa mga kasawi ang ating tatalakayin ngayong umaga. Tatlong sign na ang relasyon ninyo ay wala ng pagmamahal sa isa't isa mga kasawi. Ang una natin na sign mga kasawi is wala na kayong oras sa isa't isa. Siyempre ang mag-asawa kasi mga kasawi, kapag kamahal nyo pa ang isa't isa ay gumagawa kayo ng paraan para kayo ay magkaroon ng bonding na dalawa, na magkasama kayo palagi. Yung bang kahit na sobrang busy yung ma-schedule nyo parehas na mag-asawa, ay nagagawa nyo pa rin na magkaroon kayo ng date na dalawa. Kahit ito ay fifteen minutes, twenty minutes, at least nagkakaroon At least nagkakaroon kayo na magkasama kayong dalawa mga kasawi. Kapag once na wala ng pagmamahal mga kasawi, alam na na kayong pagmamahal sa isa't isa, alam nyo ba nangyayari? Hindi nyo man lang nakikilala na ang isa't isa kasi hindi nyo man lang ito nakakamusta kung, kung ano ang nangyayari sa mga partner ninyo mga kasawi. Ayan yung ating una na sign. Natin mga kasawi, hindi na aktibo ang inyong pakikipaghana-hana. Ayan. Siyempre ang mag-asawa kasi mga kasawi, kapag kamahal pa nila ang isa't isa, alam mo ba, eto yung pinaka-importante na bonding ng mag-asawa pagdating sa kama. Kasi napaka-importante yan sa mga kababaihan at kalalakihan dahil napaparamdam nila ang pagmamahal nila sa isa't isa. Pero kapag once na hindi na nila mahal ang isa't isa mga kasawi, ay hindi nyo na kailangan ito. Hindi na kailangan na mag-asawa pa na umaabot sila sa kanilang pakikipaghana-hana kasi wala nang pagmamahal. Hindi na sila exciting sa ginagawa nila ito mga kasawi. Kaya ang ending, wala na talagang pagmamahal sila sa isa't isa. Ayan yung ating pangalawa na sign. Pangatlo mga kasis, alam ko na maraming mga karelate nito, tumitingin ka na sa iba. Alam nyo ba ang mga kababaihan at kalalakihan, kapag once na mahal nyo pa ang isa't isa, andun yung nakokontento kayo sa mga misis ninyo, sa mga mister ninyo, kasi nga dahil andun pa yung pagmamahal, 'di ba? So kahit sino ang dadaan sa harapan mo, gwapo man yan o maganda man yan, ay baliwala sa'yo. Hindi ka napapatingin sa iba at hindi ka naghahanap ng pagkukulang ng asawa mo. Pero kapag once na eto ay tumitingin ka na sa iba, ibig sabihin, isa na yan sa mga sign na talagang wala ka ng pagmamahal sa asawa mo mga kasawi, kasi nagkakaroon ka na ng interest sa ibang tao. Hindi ka na nakokontento sa asawa mo mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na sign. At syempre hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito mga kasawi. Karaniwang naman talaga sa mag-asawa ay nagkakaroon ng pull out of love mga kasawi. Alam nyo ba kung bakit? Dahil minsan sa tagal ng relasyon ay nawawalan talaga sila. Lalo kapag minsan ay hindi natutugunan Ang pangangailangan ni Mister or ni Missus, ang ibang lalaki or babae ay nahahanap nila ito sa iba. 'Di ba? Yung mga pagkukulang. Kaya minsan ang nangyayari ay nawawala na sila ng pagmamahal sa isa't isa. Kailangan lagi niyong isipin sa mag-asawa kung kayo ay nagkakaroon ng ganitong cases, alam niyo ba, mas maganda na magbalik tanaw kayo sa mga nakaraan ninyo. Kung kailan saan kayo nag-umpisa, kung paano mo niligawan ang iyong jowa, kung paano mo pinakilig ang iyong asawa nung dati na nanliligaw ka pa lang, dapat ito yung i-maintain ninyo para hindi kayo maligaw na landas sa isa't isa, mga kasawi, para naman habang buhay kayo na magkasama, na mag-asawa. Ayan po yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta nyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga, mga kasawi.